Blue Ribbon Committee nilinaw na wala silang tinatarget sa investigasyon ng flood control projects. Ang kasama natin sa balitang yan, si Radyoman Conde Batac.
R M N Live Report.
Nilinaw ni Senate President Pro Tempore Ping Lacson na wala silang tinatarget sa investigasyon ng maanomalyang flood control project. Ang reaksyon ng chairman ng Blue Ribbon Committee ay bunsod na rin ng magkasunod na manifestation ni Senator Chiz Escudero at privilege speech naman ni Senator Rodante Marcoleta kung saan parehong tinukoy ng dalawang senador na hindi man lamang kasama sa mga sinisiyasat at nakasa- nakasuhan si dating Speaker Martin Romualdez. Muling binigyang diin ni Lacson na ang investigasyon ng Senate Blue Ribbon Committee ay babase lamang sa mga ebidensyang ilalatag kaugnay sa Ghost Flood Control Project scandal. Tiniyak ng senador na walang sino man ang poprotektahan o palulusutin sa anomalya ng flood control. Sinabi pa ni Lacson na kahit pa ito ay unpopular at kahit masakit para sa kanya na marinig ang pangalan ng mga kasamahan na idinidiin ng mga resource persons, hindi anya siya mapipigilan na gawin ang nararapat. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Conde Batac, Tatak R M N.